Narito ako ngayon sa gitna ng Manila Bay, malapit dito sa Corregidor Island. Kanina ay nadaanan natin yung lugar kung saan lumubog yung motor tanker Terra Nova. At nakita natin yung ilang barko ng Philippine Coast Guard na nakaantabay. Nakadeploy din yung dalawang oil spill boom sa lugar para hindi kumalat yung langis. Ang pangamba ng mga lokal na opisyal, lalo na yung mga mangingisda dito sa Manila Bay, ay mula dito sa bahagi ng Cavite hanggang dito sa may bahagi ng Bataan, ay baka umabot dito kahit man lang yung oil sheen o yung manipis na langis na nasa ibabaw ng tubig. Kahit daw kasi ganito kaliit yung langis sa dagat, ay posibleng makaapekto na ito sa kalidad ng tubig, dahilan para maapektuhan yung kanilang pangingisda na karaniwang siya lang pinagkukunan nila ng ikabubuhay. Kaya kahit kaunting epekto lang sa kalidad ng tubig sa dagat, pwede na magresulta sa kawalan ng kabuhayan. Kaya naman sana raw ay agad nang maresolba ang problemang ito. Mula rito sa Manila Bay, Raffy Tima nag-uulat para sa GMA Integrated News.